Ganda ng dagat, grabe oh. Okay, so ayun. Papunta nga kami ng Oranjestad, Aruba. So bukas dating namin. Pagkatapos ng Aruba, next naman namin ay Curacao. Ayan no. Napakaganda ng paligid, grabe. Talagang napakalawak yung karagatan, ano. Ayun, at nandito na nga ako sa likod. Ayan. Pinagmamasdan ko naman yung ingay ng dagat dyan. Gawa ng propeller. Ayun no, makikita nyo naman, napakaganda. Buti na lang walang alon ngayon. Kaya ayun, chill lang. Yan yung araw, napakainit. Pero kahit mainit siya eh, ganda oh. Tsaka yung tubig, napakalinaw, tignan nyo. Yan. So ayun lang.
Resilient little thing, just like mama made you.
At salamat sa panonood.
Needs to save you.
Ciao.
Na, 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 na. Wildflower in the spring, nothing can contain you. Through the cracks you break through. Na, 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 na. I deserve congratulations, 'cause I came out the other side. I've been having revelations, and I'm gonna let them shine. I deserve congratulations.